Ito mga kadiskarte yung ano, papunta sa office na PLI sa C5 Pasig. Ito ngayon nasa ano na tayo eh, Buting. Diba? Yun, Makati yun doon sa kabila. Diba? Ito yung elevated U-turn. Ano to? Pa-north po ha, pa-north.
Pa-north, pa-north. Mga pa-north yan ha, mga pa-north. Pakalbo na.
Pa-north po. Tapos, ayun nga. Ito. Guide namin kayo. Halimbawa, naka ano kayo. Naka motor, naka kotse, or what. Dito po yung papunta sa ano. Kasi pag commute, hindi ko rin alam dyan eh. Siguro kung bababa kayo sa crossing sa EDSA. Tapos eh, baka mag-way, ano tawag doon? Grab ba? Or ano na lang kayo sa ano. Sabihin nyo lang eh, sa San Miguel Foods. Sa C5 Pasig.
Madadaanan naman natin eh.
No, ayun. Ayan po. Ito ang tulay ng, ano ba to? Tulay ng ano ba to?
Tulay ng Pasig. Ayan, anak ng Pasig kayo.
Ayan po. Pasig River. Pasig River ka ba?
Anak ng Pasig naman kayo.
Yun, no?
Tapon doon, tapon.
Ano to eh? Bagong Ilog. Itong lugar na to, Bagong Ilog.
Si Buddy. Maaga pa, no?
Oh, medyo quarter pa lang. <laughs> Medyo quarter, oh.
Truck ban to, no?
Drive lang ng drive. Magda-drive ako
Oh,
hanggang Karuhatan. <laughs>
<laughs> magdadrive ako.
Ito yung flyover ng ano.
Tungong Valenzuela.
Flyover ng ano, Bagong Ilog.
No?
Yan.
Tungong
Ayan po, Bagong Ilog, Talipapa. Ayan yung baba po kasi nito. Bagong Ilog. Ang lugar na to. Sabihin, itong flyover na to, flyover Bagong Ilog, no, buddy?
Ah, Ilog Pasig.
Yun.
Pasig Ilog.
Bagong Ilog.
Bagong ilog eh.
Ito yung Pasig Boulevard dyan sa baba. Pasig Boulevard. <clears throat> Ito, pag nakababa na tayo ng flyover na ito, medyo giginda-ginda na kayo sa kanan. Kasi malapit na. Kasi malapit na ang San Miguel Foods. Ito sa San Miguel Foods, andun po ang office na PLI Petrofuel Logistics Incorporated. Diba? Ayan po, di ba? Nakalagay. E. Rodriguez C5. E. Rodriguez Jr. Avenue C5.
Ang ilog.
Ano po to ha? Pa-north. Yan sa kabila ang pa-south. Yun, kung galing kayo sa Quezon City, doon or what. Ito naman dito sa lane na to, kung galing kayo ng Pateros, Parañaque, Taguig, ayan, Las Piñas, Laguna, ganyan, Batangas, yan.
Share the road.
Check the road.
Share the road. Gusto niya sumingit eh.
Yan.
Bakit hindi?
Sure, why not? Ayan po. Joe Boris Street. Hindi pa po dyan.
Pero,
Pero bawal yung may sound sa ano, ano eh. Sa mga vlog, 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 vlog. Ayan, pag nakita nyo yung shell na yan, <clears throat> malapit-lapit na.
Ah, ayan pala, may biyahe palang HM Transport dito, oh.
Meron nga, bus.
Ayan, sa mga taga Batangas, taga ano.
PITX nga lang ang sakay niya tayo niyan.
Ah, sa PITX yan?
Oo, PITX.
Hindi galing ano yan?
Eh, sa PITX yan, alam ko.
Baka galing ng Laguna yan, tapos ano.
Hindi, meron niya sa PITX yung pula.
Oh, yun. Try nyo rin, oh, na ano. Pag yung halimbawa taga Laguna kayo, mag ano kayo. Yan, HM Transport. Tanungin nyo kung dadaan ba sila ng C5. Baka ano yan eh, ang punta niyan eh, ano eh. Tawag dito. Cubao dito sa likod ng daan.
Cubao.
Di ba no?
Pakbaw yan, yung mga ganyan bus.
Oh, yun. Sa kabila meron din ano, HM oh. Ah, JAC Liner ayun sa kabila oh. SM Calamba oh, ang ano oh, ayun oh. Galing SM Calamba pala ayun. Sa mga taga South. Ayan oh, ang dami palang bus na nadaan dito oh, mga diskarte oh. Ito LLI. Ah, ito na po pala, ito na po mga kadiskarte.
Yan na, yan na, yan, San Miguel Food.
Ito na po, oh, ayan oh.
Yan, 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 yan.
Ayan po, ayan. San Miguel Foods, yan po ang applyan.
Yan, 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 yan. San Miguel Food.
Ayun oh, oh, binalalagyan ng bagong logo doon, ang ganda oh.
Yan po kayo. Madali lang tandaan, tabi lang ng Petron.
Ayan, dyan po. Ayan.
Ayan, tabi lang ng Petron.
San Miguel. Ah, Bank of Commerce pala yun, yung bangko na yun yata. Naka-cover pa. Ayan po, beside Petron Station. Diba? Ayun po, doon po ang applyan. Ayan, kita nyo na po mga kadiskarte. O, ano pang hinihintay? Apply na po.
Ito, naiwanan na tayo pa.
Petrofuel Logistics.
Par, naiwanan.